Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Tungkol ito sa bulong-bulungan na baka may kudeta sa Senado ngayon, baka masibak na rin si Senator Tito Sotto as Senate President. So ito, may pahayag ang Senate President. Sabi niya, Sotto, kumpiyansang di matatanggal sa pwesto. Wow! Sa gitna ng lumalakas na usap-usapan tungkol sa panibagong kudeta sa Senado, nananatiling matatag ang loob ni Senate President Tito Sotto na nagsabing tiwala siyang hawak pa rin niya ang suporta ng mayorya ng mga senador. Ito ang sabi niya, I am very confident. Pahayag ni Sotto matapos kumalat ang mga ulat na posibleng palitan muli ang liderato sa Senado. Sa gitna nito ay si Senator Cayetano kamakailan lamang ay nanawagan ng sabay-sabay na pagbibitiw ng lahat ng matataas na opisyal ng gobyerno, kabilang ang Pangulo, Vice Presidente, mga senador upang magbigay daan sa isang snap election sa gitna ng lumalalang kawalan ng tiwala ng publiko sa mga institusyon. Sa kasalukuyan, umuugong umano ang tensyon sa loob ng Senado habang naghihintay ang publiko kung may katotohanan ba ang mga bulong-bulungan na may magaganap na lihim na galawan upang gawin, agawin ang liderato. Okay, so mamayang hapon, malalaman natin ang katotohanan kung mayroon ngang change of leadership sa Senado. Uh, kung ako ang inyong tatanungin, based sa na mga nabasa kong comments at dinugtungan ko na rin nagtugma, umamin mismo si Senator Lacson na hindi na maligaya ang ibang mga senador sa majority bloc tungkol sa pamamalakad ng Blue Ribbon Committee hearing. Si Senator Zubiri mismo ang nagsabi na hindi na siya maligaya sa Senate leadership. Mabigat yon dahil House Majority Leader siya. I am willing, I am ready to support any candidate uh, for Senate presidency. Senator uh, J B Ejercito nagsalita rin. Uh, plinano ko nang, binalak ko nang umalis sa majority. Okay. So ganito ang nababasa ko Pananaw, opinion. I'm not sure about this. Si Senator Lacson naging nagsakripisyo para maapis yung mga nagrereklamong senador tungkol sa pamamalakad sa Senado. Kasi ang alam ko, number one na contentious issues yan, yung, yung takbo ng uh, Blue Ribbon Committee hearing na medyo naiiba. Kaya ang mga senador umalma. Ah, so, ganito, compromise. Okay, mag-resign ako. Yan ang ginawa ni Lacson. Kasi kung walang namumuong tension sa loob, hindi basta-basta mag-resign si Senator Lacson. Ano yan eh, mula't simula anti-corruption crusader na siya na dati nung una, believe na believe ako sa kanya. Saludo ako. Uh, pasensya na lang, may mga subscriber ako na nagsasabi na, General, please naman, wag mo nang sabing uh, believe ka kay Lacson. Well, please respect my opinion. Kung ayaw nyo kay Lacson, okay lang. Ako naman, nung una, pakinggan nyo, nung una, believe ako. But ngayon, nag-question mark na ako dahil biglang nagbago ang ihip ng hangin, yung kanyang pamamalakad sa Blue Ribbon, maganda ng simula, paglabas ni Master Sergeant Orly Guteza, nagbago. Kaya, uh, ano yun, ah, nabawasan na. Hindi naman totaling nawala, nabawasan na yung paghanga ko kay Senator Lacson. Kasi naiba na talaga ang takbo. Nakakapagtaka. Na imbes na i-follow through yung testimony ni Master Sergeant Guteza na ako naniniwala, personal opinion, naniniwala ko tama yung sinasabi ni Master Sergeant Guteza. Imbes na i-follow through yun, wala. Ang pinagtuunan yung notary public, hindi naman lang pinatawad yung abogada nga nag-deny, tapos pinaimbestigahan tuloy ang background investigation, mamaya indefinitely suspended ang ano, wala na. Nag-iba na ang ihip ng hangin. Kaya may nag-text sa akin na isang P M R General, two-star General. Malungkot siya, sabi niya, Magalong has resigned. Now, Lacson also resigned. Ano? Ma- malungkot siya. So makikita nyo na itong dalawang anti-corruption crusader, unang umalis si unang umalis si Mayor Magalong sa I C I, umalis din si Lacson sa Blue Ribbon. Ano nang mangyari ngayon sa atin?
Tapos ang balita, Kiko Pangilinan ang ilalagay. Delikado. Anyway, ayan. Dahil sa ginawa ni Lacson, Malaysia, siguro, ah, siguro aking pananaw lang, naapis na. Nawala na yung galit ng ibang majority senator. Okay na lang. Hindi, hindi na kami kakalas sa majority. Maintain pa rin si Senator Sotto as Senate President. Yan. Yan ang isang posibilidad. Stay, stay put pa rin si Senator Sotto. Anyway, uh, ang importante dito sa akin, hindi naman sinong mag-Senate President o ano. Importante yung laban natin sa korupsyon. Dapat ituloy. Importante yung Blue Ribbon Committee hearing matuloy. Ano ba yung indefinite suspension? Pag hindi na nila itutuloy ang uh, Blue Ribbon Committee, wala na. Alam na. Alam na this. Alam nyo na. May prinoprotektuhan. <laughs> May sa yung sabi ni Senator Imee na ayaw nila uh, may madamay pang iba. Dapat Zaldy Co lang ang madamay. Tama na. Wala na. So, good luck kay Senator Sotto. Kung magtuloy kayong Senate President, sana may patutunguhan itong Blue Ribbon Committee hearing na ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud si Kuya. Kuhaon na ni niya ang yero nga wala na gyud kaayo buslot. Atop ni nanay daw.
Lura sa mo Isuksok ba?
Karon naman na gyud ang pag-atop ni Kuya balay. So maayo na gyud nga tan-awon kay dili naman ingon pareha ganina nga buslot. Karon human na gyud sa pag-atop, so maayo na nga tan-awon, dili na pareha ganina nga mabuslot.
Salamat sad sa Ginoo nga ining kuan hinabang O kuan. Labi na sa nag kuan ani. Daghang salamat. Hinaot unta mapadayon nga hinabang kay daghan pang nagkinahanglan pareha sa amo ah, mga pobre.
Oo. Pila kuya imong anak?
Isa.
Isa pa.
Oh.
So imo unsa imong trabaho karon niya?
Silipro.
Sumipro.
Oh.
So kada adlaw kada ka trabaho.
Oh, taga adlaw.
Mm.
Domingo rang way trabaho, pahulay na.
Domingo, oh, pahulay. So makasuporta na sa imong mga anak kuya. Imong
Makasuportar na gyud. Ura gyud pagpalit og bugas, unsa pa di kinahanglan.
bugas ra gyud ang makuan kuya, ma-afford.
Bugas ra gyud.
Mm, sa panangero kuya nga pangatop. So ma-
Wa na gyud mabudgetan.
wala na nabudgetan. So igo lang sa pagkaon imong trabaho kuya.
Wa na gyud. Igo ra gyud sa pagkaon ug naa pa gyud binulan nga motor ah.
Oh, salamat kayo kuya.